one oh four point seven I F M. Report!
Tampok ang iba't ibang lokal na produkto mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang mabibili sa isinagawang Kadiwa ng Pangulo sa Calasiao bilang bahagi ng selebrasyon ng Puto Festival kahapon. Ayon kay Municipal Agriculture Officer Gerald Kinit, layunin ng naturang kaganapan na mapalakas pa ang pagpapayabong ng agrikultura sa bayan kung saan nakatuon ang kanilang panawagan sa mga kabataan.
Kung saan po makisaya po tayo, uh, makilahok at mamili po sa uh, iba't ibang produkto po ng ating mga farmers. So hinihikayat po namin ang mga farmers na idiretso po natin ang pagsasaka dahil tayo po ay magiging pag-asa po ng ating mga susunod na henerasyon.
Makikita sa Kadiwa ang mga abot-kayang produktong tulad ng gulay, bigas, iba't ibang klase ng karne tulad na lamang ng kambing, maging ng kakao na pinagmamalaki sa bayan ng San Jacinto. Ayon sa isang nagbebenta nito, isa sa mga kabilang sa exhibitor ng Kadiwa, malaking tulong umano ang programa ng gobyerno upang maipakilala ang kanilang mga inilalako.
Ay, malaking tulong po kasi ano, ah, ang Kadiwa kasi isa sa parang advertisement ng aming ano product, lalo na yung farm natin.
Kakaiba rin ang setup ng mga miyembro ng four H Club na kabilang sa pagpopromote ng mga produkto sa pamamagitan ng online selling o ang ilako.
Through ano po, through live po yung naisip po namin. Kasi po sa ano po natin ngayon is parang yung mga mostly po sa atin is puro about ano na po, gadgets. So naisip po namin na ano, doon na lang po i-promote yung mga products. Mga kabataan po ngayon is ano, hindi na po nila masyadong pinapansin yung agriculture, which is mahalaga po sa atin to, lalo sa ano po natin, sa bansa po natin.
Samantala, isinagawa rin kahapon ang libreng veterinary mission para naman sa mga alagang hayop sa nasabing bayan.
Kasama mo mula rito sa bayan ng Calasiao, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.